What's up mga panalo? So yun, meron tayong konting tip sa inyo sa mga bolts. So meron tayo dito kung tawagin mga magic ihi. So liquid. So nag-ingat po tayo dito sa paggamit nito kasi hindi ito basta-bastang chemical lang ano. At una sa lahat, ilayo nyo po ito sa mga part na pwedeng maabot ng mga bata at delikado po itong chemical na to. So nabibili po ito sa Shopee. So pag ang bolts nyo hindi gusto ang kulay, pwede nyo pong palitan. So tulad nito, <clears throat> kulay gold. So ayaw nung may-ari yung kulay niyan. So tanggalin natin kulay. So meron tayong preparation dito at kukunti naman yung bolts. Kaya ito, maliit lang na lagay ng Mountain Dew. Ginupit ko. Siyempre may tubig tayong naka-ready. So start na tayo. Una sa lahat, unahin natin yung Magic Wiwi. Lagay natin dito. So yung cash lang ang gagamitin natin. Ano lang po, kung maaari, kung sakali meron kayong face mask kasi umuusok to. Pag nilagay niyo yan. Patay, expired na yata. Hindi na gumana. Patay! Expired na yata. Dati usok na agad yan. Ayan, nakita ko nagbabago ng anyo. Nagiging ano, titanium. Nagana, nagana pa. So, ano kasi to, na-stuck sa akin ng nasa isang taon na mahigit. So, yung chemical niya, medyo hindi na ganun ka-active. So, yung bago po nito, pag nilagay nyo tong bolts na to, usok na agad yan. So, gumagana pa naman siya. Pag hindi gumana, di wala tayong swap sa GR5. Yun o, oh, kita na, nag-iba na agad ng kulay. Usok to eh, pag yung active ano, pasbok na eh. Para nakabit ng kulay dilaw.
Dilaw. Dilaw usok niya.
Pero ayan, effective pa rin naman siya. Ayan. Nagiging ano na, nagiging GJ Works na. So hintay-hintay natin kasi gaya nga nasabi ko, isang taon na sa akin ito mahigit. Hindi na siya ganun ka-effective. Ayan. So yung sobrang active nito mga kapanalo, kunting lagay nyo lang dito, asbok agad yan. Pero dito effective pa rin naman siya kasi nawawala na yung kulay. Yan. Pero matagal siya. Samantalang yung bagong chemical, ayan, iba na yung kulay. JJ, hindi na effective. Inumin mo nga. Jay, baka maluogan ka dyan, oh. Pwede na to. Panulak ba? Ay puta, pag nainom mo to, kulay kayo manggi ka mamaya, tisoy ka na. Nako, marami ka ng chicks. Oh, ha? So yung alloy naman, mga kapanalo, ang ginagamit naman namin doon, liquid sosa kung tawagin. So halimbawa, yung kulay red na yon sa brake master pump natin, kung gusto nyo gawing silver yan, naturo ko na rin sa mga vlog ko yan, napakadali lang. So hindi masyadong effective tong Magic Wiwi na available natin, ano. Pero ayun, no, kita nyo yung ano, tubig, nag-iba na yung kulay. Ayan, silver na mga panalo.
Ayan, ito na pala. Ayan, naging silver na siya, oh. So kanina gold yan kung napapansin nyo lang. <clears throat> So tinago ko to ng matagal na panahon kasi alam mo naman, napakadelikado nito sa mga bata, kaya tinago ko to dun sa mga ulingan namin sa labas ng bahay. Yun, no? O JJ, pwede na tayo magawa ng titanium. Yung titanium maging puti. <laughs> Yan, puti na siya. Oh. Ayan, oh. Effective. Tumigil ka dyan. Maluugan ka na naman. <laughs> Bisit. So ha, makapuno ka na makapuno dyan. Mamaya, kamag-anak. <clears throat> Ayun mga panalo, tanggal na yung kulay. So ilagay natin sa tubig. Ayan o, naiwan na dito yung mga kulay na gold bolts yan. Silver na siya. So kayo na gold yan. Silver na. Ayan. So mapapansin niyo yung kulay na iwan dito. Oh, ayan o. Yan, naiwan yung mga gold. Akala niyo yung mga cutex at saka yung parang pearl, oh. Yung bang parang nag-spray tayo ng mga pang top coat. So yung mga panalo, sana meron tayong nakuha dito kahit papano para at least ay aware tayo sa mga pwede natin gawin sa unit natin. Kunting paalala lang ulit po, ilayo po natin to sa mabababang parte ng lagayan, lalo na kung may bata sa bahay at napakadelikado po nito. So pwede tayo makadisgrasya ng tao dito, ano? Lalo na sa mga bata. Eh, ilagay po natin sa tamang lagayan na dapat ay hindi matutunto ng mga bata, okay? So ito na yung bolts ni Bossing, no? Naging silver na siya. So kanina kulay gold yung mga yan. Yan, silver na ngayon. So kasi nang mayari na maging silver to, kaya yan, ito yung ginamit natin. So yun na mga panalo. Yan, shoutout pala kay paring GL na ating legit na customer dito. Yan pa, si Jungkook. <laughs> Ayan, mga kantra, mga panalo.